Nandito tayo ngayon sa may Dasmariñas, Cavite. Ito po ang Kadiwa. Yan, ito po ngayon ang presyo ng mga mangga. Pag ganito po kadami, 1,000 po. Ito po ngayon ang presyo ng saging na saba. Ito kuya, 1 peso din to. Iba, iba na to. Okay. Ito po yung 1 peso ang isa pong piraso. Depende po yan sa sizes. Itong ganito kalalaki, piso. Meron din namang 20 pesos ang kilo. Update tayo ng saging na saba dito sa Kadiwa, Dasmariñas, Cavite. Meron din po silang 25 pesos ang kilo. Yan, ganito po ang kalalaki. Yan, dito po ngayon ang update sa Kadiwa po market. Ito po mga saging na saba po dito yan, oh. 25 pesos ang kilo ng saging na saba. Dito lang yan sa Kadiwa, Dasmariñas, Cavite. Update tayo ngayong araw na to. Itong presyo ng saging na saba. May mga prutas din po dito, oh. Iba't iba po ang presyo. Yan, marami po ditong mga prutas sa loob ng Kadiwa Market, Dasmariñas, Cavite. 25 pesos po dito ang buko. Update price po tayo.
Madauhog ka.
Bili tayo ng isang buko. Bili tayo ng fresh buko, 25 pesos. Dito lang yan sa may Dasmariñas. Sa may Kadiwa po. Naghahanap po tayo ng balinghoy pero wala po tayong makitang balinghoy. Kaya saging na saba po ang nabili po natin sa halagang 40 pesos. Nakabili tayo ng saging na saba, 40 pesos at 25 pesos na buko.